Gusto mo bang makuha ang instant glow at instant whitening sa balat mo habang protected ka sa araw? So ito na yun mga beshies, si Grace and Glow Brightening Sun Body Serum na may Alpha Arbutin at Bearberry Extract S P F thirty pa. At ang maganda dito, mura lang to sa Shopee ha, kaya kung interested ka, i-click mo na yung basket na makikita dyan sa baba. Hello guys! Welcome back sa channel ko. Ako nga si Yana at i-review natin ang isang trending na product na super daming good news online. So, i-try lang natin para maipakita ko sa inyo. So kahit konti lang yung ilagay nyo, okay na yan. So ganyan lang. Then ikalat lang natin to ng ano, ng husto. Ikalat natin sa ating kamay. Ayan, lagyan kung saang part yung kailangang lagyan. So alam nyo ba, sobrang ano to, sobrang mabango na hindi na natin kailangan gumamit ng pabango. Para sa akin ha, kasi pag ako'y lumalabas sa mall or kahit saan, mas gusto ko na ito lang yung ginagamit ko, hindi na ako gumagamit ng pabango kasi doble-doble, yung tipong dami kong dala-dala. So ito na lang yung lalagay ko sa aking bag para isahan lang. So ayan, napansin nyo ba mga kabeshis, di ba mas maputi itong isa na nilagyan ko, Grace and Glow, kung i-compare natin dito. So magkaiba talaga yung kulay niya. Kung makita nyo, mas maputi ito. Konti pa lang yung nilalagay ko ha. Ayan, ikalat natin ng maayos. <laughs> So kita nyo, di ba? Ayan. So hindi pantay na yung <laughs> color ng kamay ko. Mas maputi talaga ito. Mas maganda yung texture niya or yung color niya, oh, kaysa dito sa isa. So ayan siya mga beshies, oh. Kung mapapansin nyo, ganyan na yung kulay ng kamay ko. Magkaiba na. So try natin na lagyan dito lang sa baba, di ba? Para makita niyo lang. Parang naparami ata ako ng lagay. So teka, bawasan ko. Ilagay ko dito sa kabila. Kasi parang medyo marami yung nilagay ko. Ayan. Ayan. So, ito. Yan, diba? So, ito. Dito lang sa banda dito sa baba. Huwag ko muna lagyan sa, dyan sa taas para makita nyo lang yung kaibahan. So, kalat lang natin syempre ng maayos. Ayan, nakakatuwa lang. Alam nyo ba, sobrang tuwang-tuwa ako nito nung nabili ko. And nakita ko lang din kasi isa sa mga artista yung nag-endorse nito. Kaya trinay ko lang din na binili. So, kalat lang natin ng maayos. Ayan. Pansin nyo ba na mas maputi dito sa baba? Ayan, mas maputi to, tong banda kaysa to. Diba? Ayan, mas maputi. So, pantay na sa kabila. Diba? Mas maputi na tong part na to compare dito sa taas. So, ngayon, lalagyan natin ng buo. Diba? Para pumantay naman yung color niya. Ayan, lagyan natin to ng buo para maging pantay yung color. So, kalat lang natin syempre ng maayos. Sayang, ang bango. Super bango talaga, oh. Sobrang bango. Ayan. So, ayan, pantay na yung color.